Akala mo, akala ko dati, dapat kasiyahan lang ang meron sa buhay na meron tayo. Pero hindi po. Kasama po ang kalungkutan. Kasama po ang kapighatian. Kasama po ang problema. Hindi po kasiyahan lang ang meron sa buhay. Kasi magkakaproblema ka kapag kasiyahan lang ang nasa isip mo to the point na, ah okay, you will be what? I-invalidate mo yung lahat ng ibang emotion maliban sa kasiyahan. Na kapag hindi ka na masaya, hindi ka na okay. Na kapag hindi ka na masaya, katapusan na ng buhay mo. No, ulitin ko. Ang kalungkutan ay parte ng buhay mo. Masanay ka, matuto ka na makisama sa lungkot na meron ka. Yes, pwede kang maging masaya, pero tandaan mo, dadaan at dadaan ka sa panahon ng kalungkutan. Kaya matuto kang harapin, matuto kang makisama sa kanya. Huwag puro saya ang hinahanap mo kasi darating at darating sa buhay mo na malulungkot ka. Bakit ko to sinasabi? Simple lang. Hindi katapusan ng mundo mo. Hindi pa katapusan pag malungkot ka. Minsan, season lang talaga na dapat mong pagdaanan yung kalungkutan na yan. Hindi yan parusa. Hindi yan sentensya. Na kung malungkot ka ngayon, akala mo sinentensyahan ka na. No. Ang kalungkutan ay parte ng buhay mo. Ulitin ko. Ang kalungkutan ay parte ng buhay mo. Masanay ka, matuto ka na makisama sa lungkot na meron ka. Yes, pwede kang maging masaya, pero tandaan mo, dadaan at dadaan ka sa panahon ng kalungkutan. Kaya matuto kang harapin, matuto kang makisama sa kanya. Huwag puro saya ang hinahanap mo kasi darating at darating sa buhay mo na malulungkot ka.